Paano kung bigla ka na lang makatulog at hindi magising ng ilang araw? Sa una, ang nayon ng Kalachi ay mukhang normal lang, mga maliit na bahay, mapuputik na daan, at mga taong abala sa kanilang pang-araw-araw na gawain. Pero pagkatapos may mga kakaibang nangyari. Isang magsasaka ang biglang bumagsak, mahimbing na natulog sa gitna ng kanyang trabaho. Ang mga bata naman ay nakakatulog sa klase, nalalaglag ang kanilang mga lapis mula sa kamay. Buong pamilya ay natutulog ng maraming araw at nagigising na litong-lito, walang maalala. Dumating ang mga siyentipiko sa Kalachi para maghanap ng sagot. Ang iba naniniwalang ang sanhi ay nakalalasong gas mula sa lumang minahan ng uranium sa malapit, pero walang tiyak na sagot. Sumpa ba ito o may kung anong nasa hangin? Nabuhay ang mga taga-Kalachi sa takot. Hindi alam kung kailan sila dadalawin ng matagal na pagtulog o kung magigising pa sila. Pero kahit ganon, nagpatuloy ang buhay, nagtrabaho ang mga tao, naglaro ang mga bata, at nanatili ang nayon sa isang misteryong walang makasagot. Kung nagustuhan mo ang ganitong kwento, i-follow ang Narratives of Life page para sa mas marami pang ganitong content.